A A A A A A H pakiusap, sabihin mo sa akin. Basta't lumapit ka sa akin. Sasabihin ko sa iyo kung ano ang huling sinabi ng ating ama bago siya mamatay. Ano pa ang gusto mo? Ang buhay ko. Anim na buwan na ang nakalipas, hindi ba't sa isang gabi ay nawala sa akin si Itay? Nawasak ang aming pamilya, ang anak mayaman ng pamilyang ito, sa oras na makita ka. Ang lahat ng ito ay dahil sa iyo, matandang hakluban. Inay, matagal ko nang itinuturing si Wixen bilang ate. Pakiusap, ampunin niyo na po siya. Sige, ha. Itay. Talagang hindi kita mapigilan, ito ang sarili mong desisyon, huwag kang magsisi, ha? Paano ako magsisisi? Hindi